Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panoorin muli ang mga pinakanakakaliw at mga pinakanakakatawa mga videos na kinakalap sa buwan ng Hulyo 2024 part 2. Mag-subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na in-upload ko araw-araw.
Hoy! Ba't ka kumuha dyan na hindi nagpapaalam?
Nako.
Bakit? May magnanakaw ba nagpapaalam?
Oo nga naman. Ano.
Ang forma ng mga tattoo mo, Jeff, eh, no? May smile. Ano to? Surot.
Surot. Pinatato pa.
May cross po.
Aba.
Ito, Jeff. Ano to, Jeff?
<laughs> Nilapit talaga eh.
Symbol yan.
Sanga.
Sanga.
<laughs> Pamintik.
Meron pa dito, tao. Tao to? Ba't walang paa?
Baka babalik pa siya. Ipapatato ulit.
My daughter! My daughter! Please give me money.
Ah. Nahingi ng pera.
Run.
Sabi na nakahabol.
No, no,
Loko-loko. Nanakot pa. <laughs> Ay, klase na nagkamera yan. Mapuno man ang kinulan niya. <laughs> Ayan, mukhang maraming iniisip to sa idol. <laughs> Day 1 of fixing roads in the Philippines, ha. Online road construction. Talagang step by step. <laughs> Ah. Ngayon. Ah, sunod naman. Elemento na. Ano yan? Espalto? <laughs> Nadaanan na ng aso. <laughs> Ayos ah. Finishing na. Pininturahan na. <laughs> Malapit na na. Nako.
Ginagawa mo.
Naging bida tuloy sa idol.
Diwata. Namalikmata ako. Panghawig niya si Diwata. Medyo nga.
Kaming handa oh. Solid. Oh. Ano to? Hidden item.
Hidden treasure.
Kay wala si ate, kita mag-kiss. Diba, suyaw na to si ate, kaya nga nang wala ni uli. Dili, ipakita na to, nga sweet tag mo. Wow, kalami!
Uy, uy, sana all.
Isa pa, isa. Sige, ipakita na to kay wala man si ate, kay wala si ate ron sa balay. Pakita na mo nga palangga ko ni Papa.
Paseselosin yung kapatid niya.
Totoo yan.
Hindi kinaya natin yung bigat niya ni tatay.
Sorry, sorry.
ค้างคาวเหินหาว ภาคที่ 24 ค้างคาวร้องเพลงส้มต
Aba, Lakas ah.
ส้มตำและส้มตำ ส้มตำและส้มตำด้วยจ้าแล้วก็แวะเข้ามา
Bola lang yan.
Sige nga.
กันแล้ว
Sabi na eh.
Ginagawa mo.
Hindi niya kaya bumalik.
Unsa ba namatyan sa una mong asawa? Kuan sir, nahilo sa balanghoy. Ang ikaduha mong asawa? Kining nahilo gyapon sa balanghoy, sir. Ang ikatulong asawa mo? Akong gipuspusan ang ulo, sir. Oh, ngano man? Unsaon gahi kay pakanog balanghoy?
Delikado pala yung balanghoy. Huh. Medyo delay ah. <laughs> Ah. Ay, baryan tali tangasan to.
Bili po.
Ng ano?
Ng dalawang pirasong Mang Tomas po.
Oh, yan.
Alam mo ba, Nay, na walang gwapo sa labas, kundi ako lalabas.
Bola lang yan.
Walang adik sa labas, kundi ka lalabas.
Ano po yun, Nay?
Walang adik sa labas, kundi ka lalabas.
Ano iba?
Lu, ang biro. Nagbibiro lang ako, Nay.
Bakit? May mali ba sa sinabi ko?
Ang biro. Ay, di na ako bibili, Nay, kung ganyan ka.
Eh di wag.
Ay, akin na yung ano ko, porte ko.
Oo, yan oh.
Biro man to, bibili lang eh.
Wala ka.
Nagbibiro lang ako, Nay.
Medyo nasaktan.
Ginagawa mo.
Nag-iingat pero nadisgrasya pa rin. Napahiya sa harap ng mga chicks. Klaseng trip din to.
Sai daí, Sam, sai daí.
Ayos ah. Aba. Adulit na wala gyapon.
Oi, gente, tudo bem? Olha só meu chuveiro, que eu não posso encostar nele porque ele dá choque, eu tenho que fazer assim. Aí eu giro para um lado aqui e não sai água. Oi, nossa!
Walang tubig.
Aí você vem aqui assim, é com ativação de dois fatores. Aí ele liga.
Talaga.
Ate, pengin barya, pang Starbucks lang po.
Wow. Humingi ng pang Starbucks ha. Sana all.
Gay nga daan, gay.
Ang bibigyan talaga. Starbucks talaga.
Ito.
Ah.
Ano pa?
Bibigyan niya.
Americano. O sige, ito. Ito.
Ba.
O yan.
Napakalupit naman.
Siguraduhin mo Starbucks.
Importante. Nagpasalamat siya.
Bye-bye. Bye-bye.
Ang cute ng bata.
Bye.
<laughs> Napamahaba ka. Pudpud na yung tuhod niya. Aba. Ang galing yung pagkaka-edit nito ah. <laughs> Ala. Ana.
Hello! Talo.
Babae. Lagot na.
Sorry, sorry.
May wala yan talaga.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
<laughs> Ah, loko-loko. Ah, kanta na sana eh. Ginulat pa.
Nini wewe, show haikuhusu hii babu.
Ba? Napakasabi naman. Ah, ang lambot.
God have mercy upon us.
Sorry, sorry.
Ay, lala. Bilis na na.
Ah. Nagalit si kuya. Binasa na lalo. <laughs> Ang kalaban-laban. Grabe naman. Wala pinipili, ano? Lahat ng dadaan. Sige. <laughs> Sumama pa yung isa. <laughs> Pati yung sukat eh. Sinama din. <laughs>
Nay. Nay.
Ano?
Paano po? Paload po ng ano po, unli call and text po.
Ba, mukhang may transaksyon ka ngayon ah.
Ano po, Nay?
Mukhang may transaksyon ka ngayon.
Anong transaksyon, Nay?
Naku, alam ko na yan.
Hmm?
Paraan mo yan, ha?
Anong transaksyon, Nay? Papaload lang po eh.
Paraan mo yan. Alam ko na yan.
Hmm? Paload lang po ng 50, unli call and text eh.
Oo, alam ko na yan. Paraan mo yan.
Eh, di na ako magpapaload kung ganyan ka.
Eh, bahala ka.
Bira ka naman, Nay. Oh. Papaload lang eh.
Bahala ka.
Talo pa.
Papaload lang eh.
Paano makakabenta yan? <laughs> Ay, pampawala ng takot. Malupit ah. Huh. <laughs> Umabot. Kumakain ka ng chips tapos narinig mo ito.
Welcome to Mobile Legends!
Relate masyado. Ay, siyempre malagkit eh. Pag humawak ka sa phone. Nako, medyo masakit tirada eh. Nako. Mangga.
Oh no!
No, kawawa naman. <laughs> Kawawa naman yung sasakyan. Kasi dyan pa nagpark. Ang mali pa yung pagkakapark ah.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
<laughs> Mga sinadya na yun ah. Ah. Ang loko-loko. Ah. Ang tama nga naman. Huwag sa legs. Umayos ka, kuya. <laughs> Iwas disgrasya. Sa tuwing iiwan ko aso ko. <laughs> Nakakalso yung uso eh. Oh. Ayaw niya magpaiwan. Gusto niyang sumama. <laughs> Ayaw niyang umalis ka. Balak ka sanang basahin pero taga-Samar ka.
Sige, subukan mo, ipapakulam kita.
Wala ka.
Real or fake? Real. Oh no! Asan yung fake niya sa'yo?
<laughs> Humugot.
Uy, niabot naman ang gikan sa Manila.
Anong sinasabi mo, tay?
Ah, lima ra gyud kakaadlaw sa Manila, di nakakasabot sa Bisaya.
Magtagalog ka nga, hindi kita maintindihan. Oh, ano yung dala mo, tay?
Oh, basigo, tanawa ni. Kay basigo kakaila ko dani.
Ano ito?
Tanawa gani iya kay basigo kakaila na pud ana.
Ate, ate! Ah, hagang kasaga ka!
Kilala niya na, inilipit ba naman? Grabe naman. Limang araw lang sa Manila, di na marunong magbisaya.
Ay, sa kabila pala.
<laughs>
May dalawang nagiinom, lalaki, dalawang lalaki nagiinom. Ay, uwi na ako. Lasing na ako. Eh, ganun ba? Eh, solo na ako dito. Tayo sabay na pa uwi. O sasabay na din. Tayo na. Dalawang lasing, pagiri-giri, pagunto-gunto. Biglang napatigil. Sabi nung isa, aba, ito na pala ako sa bahay ko. Sabi naman nung isa, aba, hindi pa. Hindi, bahay ko yan. Sabi naman sa bahay, hindi, bagang alam ko, bahay ko yan, tinan mo.
Nagagawan.
Nagtatalo.
Nagtatalo, bahay, kung kaninong bahay yun, hindi sabi nung say, talo pa tayo. Tayo lumapit, tayo kumatok. Sino paniniwala sa atin? Tok yung isa. Pagbukas ay babae, ang umarap.
Ah.
Sabi ng babae, oh, ngayon lang kayo. Lasing na naman na rin mag-ama.
Magkapam.
Iisang bahay pala, no?
Isang bahay lang pala.
Tuturuan pa, no?
Pareho lasing.
Grabe guys, puro gala lang ako ngayong bakasyon. Gagala ako sa kwarto, gagala ako sa CR, gagala ako sa sala, gagala ako sa kusina. Tapos, kakain pa, o di ba? Ang sarap pa ng pagkain, homemade. Tapos, unlimited sinihan. Like, puro K-drama yung pinapanood. Tapos, papalit-palit pa ng damit. May popormahan lang saglit dito sa My Day ko o sa story ko. Tapos, kapag nag-react na yung target, di-delete na yung story. Ganun lang yung bakasyon ko. O, di ba? Ang saya.
Simple lang. Nakailang ulit kaya ito si ate?
嗯，啊，酸甜的，刚下的。
Yung pangalan ng prutas na yan.
我咬啥我都能吃，嘿，嗯，酸甜酸甜呀，这结一处，好吃。
Asim pala. Pandamay. Ay kung kumain si kuya eh parang napakatamis.
Aatik si ate. <laughs> Laki naman ng ring mo, idol. No, meron sa 7-Eleven.
Diwata, diwata, bomba tayo!
Ah.
Bomba na!
Hindi nakatanggi. Yung mamatay ka na. Meron yung tropa mo. Tawa pa rin ng tawa. <laughs> Naulian. Tawa kasi ng tawa eh. Ah. Anong nakikita niyo? Ang nakikita ko eh, ice cream. Kayo ba?
Sana tuwa ang may likha, 7,000 pulo ang ginawa.
Hindi mo alam eh.
Mga hiyas na inilatag sa malasot ng dagat.
May nakikita silang kababalagan.
Hindi totoo yan.
Paano parking bike park? Paano? Paano parking bike?
Parking.
Parking bike? Oo.
Oh, parking bike.
O ganyan parts?
Step 1.
Paano daw mag-park ng bike?
Step 1.
Basta kapot ya.
Kapot niya.
Step 2, dire kapot.
Oo.
Step 3, hakwat.
Oo.
Step 4.
O bilat yan eh.
Kawawa naman yung bike. Aba. Gilas pa sa idol ah.
Wow naman!
<laughs> Lupit ah.
Wow!
Ubos. Ah. Gulat si nanay. Ano yung sinabi niya?
Hindi pares tayo ng cellphone. Ano ba cellphone mo? Cellphone din.
Malamang. Point of view.
That song is brought to you by Lincoln Drums. Mas gumaganda ang tambol kapag mahaba ang bulbo.
Kinat mo eh. Mga kissing scene. Nako.
Hindi na kami gagastos. Real or fake? Oh no, fake.
<laughs> Gasto pa rin. Ah, buti wala aso. Yung pag-alagala. Wala kang pag-alagala. Nasa tubig eh. Eh, may baha. Pabiling yelo. Eh, paano naman kasi nagyelo yung aircon eh.
Carbon Lodi.
<laughs> Yung iinom na naman kayo pero napadaan kayo habang nagmimisa sa simbahan.
Amen.
Patawarin niyo po kami sa mga kasalanan namin.
Sige. Numpa.
Huwag gawing bahay ang ating kumpanya. Ikaw ay empleyado, hindi ka tagapagmana.
Oo nga naman.
Guys, may lima na kaming nakitang chicks.
Ba?
Magaganda.
Basta Ilocano.
Pero yung kanina, dalawa. Sana pito na eh. Pero di pwede.
Di pwede talaga.
Kahit ahon yan, papatusin ko bas may pepe.
Ganyan ba mga Ilocano?
Guys, parang niloloko tayo ni Jollibee. Tingnan mo, pag di ka magaling sa math, 200, may 1 iced tea, 1 piece rice, pati dalawang piece chicken. 100, 1 piece iced tea, 1 piece chicken, 1 piece rice. So pag nag-order ka ng dalawang C1 na 200 din, dalawa yung iced tea mo, dalawa yung rice mo, pati dalawa yung chicken.
May dalawang drinks ka na. Oo nga naman.
Compared mo sa 200 na C6, dalawang chicken, isang iced tea lang at isang rice. Ano pa Jollibee?
Sa C1 ka na lang. Nako. Lagot na.
Oh no! Ginagawa mo?
Wala man lang nagbabala. Ha. Ang buti na lang hindi na paano.
Nakapagluto ka?
Oo, nakapagluto nga ako.
Ay, salamat. Kala ko hindi mo pa niluto. Nilaga ko
Ano naman dumating?
Ganyan.
Ano ganyan? Bakit?
Nilaga.
Nilaga? Anong nilaga?
Nilagang itlog?
Akala ko nilagang itlog lang.
Nilaga itlog nga. May mga gulay, di ba? May patatas. May repolyo. May pechay.
Anong recipe yan, idol?
Nilaga.
Nagnilaga ka pala talaga.
Nilaga, sabi nilaga, di ba?
Anong lasa na?
Wow naman!
Aba.
Wow!
Kakaiba rin to.
Okay kayo!
May speaker pa dala.
Walang iiyak ha, walang iiyak.
Hindi, hindi ako iyak. Hindi ko naiyak.
Before.
Tapos naluha ako doon.
Nakakalandian niya yun.
Nagkukwento siya.
After. Hindi pa siya naliligo sa akin. Mag-uusap pala kami.
Akala ko ba? Walang iiyak.
Hindi ako. Hindi nakakatawa yung
Ay, naiyak siya dahil.
500 plus yun. Pinag-ipunan ko pa.
Dahil lang sa vape.
Saan ba yung dalawang yun? Tapos ang break ng mga yan ah. Uy, Tito Marcy! Tito Abdul! Anong oras na? Lagpas na kayo sa break.
Lagpas.
Late na naman kayo sa meeting.
Meeting, meeting. Kanina pa yun.
Wala. Saka na yung meeting na yan.
Saka na yan. Masyado ka naman.
Bahala kayo ha.
Hindi naman
Hahanapin ako gagalitan ni Engineer Angelo.
Ha?
Sino ba yun?
Angelo? May kasama akong dilat. Perfect. Perfect. Let's go, Angelo.
Bigla lumambot.
Go ahead.
Go ahead. Para si Matilda lang.
Angelo!
Ay. Kwela talaga.
I don't want peace.
Yun.
I want problems always.
Mahirap nga rin yung pwesto mo, idol.
God have mercy upon us.
<laughs> Mukhang may problema to. Ha. Ganun pa rin. Ayun.
No, no, no.
Tinuruan na. Ay, nako. Aba. Halatang nainitan din si Dugi ah.
Avion. Ești normal, mă, pulă. Pe pentru atâta, mă, pulă, te căcat în pireu, mă. Să mor.
Nagre-relax eh. <laughs> Naantok-antok ba?
Eto, mga siga naman dito sa kanto, Dad. Oh, samahan nyo makatingin ah.
Dami pa naman.
No. Ano? Ano? Basagan ng ilong? Gusto nyo? Basagan ng ilong?
Basag na yan ah.
Ano ba?
Nalugi sila.
Pre, tulong pre. Pre, tulong pre. Pre.
Lagi pre, bakit ano nangyari sa'yo?
Pautang ako pre.
Wala sa mga tao pre. Pinakaba mo ako. Wala akong pera ngayon.
Wala akong pera? Sige, ako na lang mamatay.
Nagtampo. Grabe naman, father.
Oh no!
Masakit daw. Kumusta naman si kuya?
I don't want peace.
Happy Fiesta, San Juan. Yung mga papasok sa work.
God have mercy upon
Parang nagdilig lang ng halaman. Ah.
Nang yan. Kaya pala walang hangin tong electric pan na to. Ah. Sino sumira nito? Basan yung LEDing malaki?
<laughs> Pinalitan na maliit na ilis eh. Yung katatapos mo lang magsimba pero sinusubok ka na. Agad ni Lord. Daming barya yun ah.
Tara. Kain ka? Bye-bye. Ikaw pala. Hindi ka
Hindi ka sasama. Sino magdadrive? Eh, pinatarpaulin daw picture mo. Pero hindi yung graduation picture. Naka-helmet pa.
Masyado na akong malakas para sa mundo ng mga tao.
Ba? 98% ang win rate niya.
Ng mga halimaw. Wala na akong makakalaban dito.
Wala siya makalaban, sarili niya makalaban. Ah. Pusa nakatingin. Ayaw niya ng itlog. Ayaw niya rin yan. Ang gusto niya? Yan, 1,000. <laughs> Oh, pera din yung pusa. <laughs>
Mahirap talaga pag nasasabihan kang pangit. Bukod sa masakit sa damdamin, nakakababa pa ng moral. Pero ayos lang yun. At least, may itsura ka. Pangit nga lang.
Yun lang. <laughs> Pa. Masarap yan, idol ah. Haluan pa ang itlog. <laughs> Bulok pala yung itlog. Sayang naman yan. Yung akala na magulang mo tamad ka sa bahay <laughs> pag wala sila. Akala lang nila yan. Pero masipag sa idol. Masipag. Masipag manira ng gamit. <laughs> Yung gabi ka na umuwi tapos yung nasakyan mong tricycle may pa-sticker na ganito. <laughs> Yay, parang nakatitig din talaga yun.
Guys, panoorin niyo. Si number 69.
Nakalaro mo yung crush mo. Talaga. Binigay yung bola. Loko-loko.
Bahala ka sa buhay mo.
Mababasa tayo kahit sino pa yan.
Talaga. Sige nga. Tinapon na takot. May dalang palanggang hanger. May dalang pamintik sa idol. Ano yun? Ibon. <laughs> Natingin pa. Mukhang malaki na idol ah. Natakot.
Violation. Seconds to play.
Lamok.
Jersey number 20. Mia.
Lamok ko. Hindi namay pa yung lamok sa kalokohan.
<laughs> Siya lang kumuha ng kanin.
Ano?
Walang bakanteng crew.
Okay tayo. Wala ka ano?
<laughs> Okay lang basta. Pang-anli ang plato mo, idol. Aba. Lapit na natin ah. Ang bilis.
Wow naman!
Ang lapit naman ang pangalan niya.
Tagpila daw. Magkano?
Pwede mo kami patawarin?
Hindi daw siya sisisi.
Magkano yan? 60 po ito.
Grabe.
50 na lang. Patawarin mo kami.
Patawarin mo kami.
Loy, namuti lagi ka. Unsay sekreto nimo? Up, up ni.
Grabe mo na pagkaputi doon. Delikado.
Day, nakita ko si pare galing dito ah.
Nako.
Ano bang ginawa niya dito ha?
Ha? Wala. Ah, tama. Nakigarahe lang siya dito.
Nakigarahe? What? Paano makikagarahe yun eh? Wala namang sasakyan yung tao.
<laughs> Lagot na. Napaisip na.
Sorry, sorry.
Wala. At hanggang doon lang po muna ito panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyo panonood at sana po ay nag-enjoy kayo at bilang suporta po sa ating channel. Huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at paki-like na rin po ang ating bagong video. At muli, kita-kits po sa susunod na video. Mag-ingat po kayo.